Ayan si Sir, nag-shoutout oh. And si Elmo po, wala, may sakit po siya.
Elmo Balaw. Mga papansin.
Oh, si Papansin, si Tony Vlog, yan si City Bike, Mar TV, yan. Oh, thank you po sa support, sir, ah. Oh, thank you. Yan guys, oh. Si City Bike nandito.
Kanina ka pa?
Oh, yun oh. Oh, kanina pa ako. Maaga-aga pa ako. Si Mar TV nandito kanina.
Kanina pa konti. Nandito kanina?
Nandito sila, no, si Elmo. Ay, si Elmo wala. May sakit si Elmo. Papa-opera yata yun eh.
Nako, mahirap.
Hindi ko nga alam kung anong ano niya. Sakit daw sa ano ba yun? Bato? Bato ba? Yun ang mahirap dun. Binigyan tayo guys eh. Ayaw natin tanggapin. Sabi ko baka maihi na naman tayo biglaan ito. Oh, kay Boss Joel. Oh, thank you guys. Boss Joel, thank you ah. <laughs> Oh. Yun guys, dito tayo sa latag ni Boss Dan. Sa mga relo niya guys, punta kayo rito sa mga latag niya rito sa Carmen Planas. So, dami dito guys, oh. Ito yung mga Invicta niya guys, oh. Oh, Invicta. Diba? May mga Seiko 5. Yan, Seiko 5. Seiko X na yan, oh. Dami dito. Oh, diba? Hello po. Good morning po. And sila sir, taga saan po kayo sir?
Muntinlupa po.
Saan po?
Muntinlupa.
Oh, yun oh, bumili. Bumibili. Ah, yun oh. Shoutout po sa inyo, mama. Oh, thank you po na marami sa pagdayo po rito sa Carmen Planas. Oh, daming tumatangkilik dito. Shoutout po. Yun oh. Ayan, sila ma'am. Namimili. Oh guys, continue tayo sa mga relo ni Boss Dan dito. Oh, sa mga gustong bumili ng mga relo ni Boss Dan guys, bisitahin nyo na yung pwesto niya rito guys sa Carmen Planas. Oh, dami dito guys, oh, iba-iba. Pwede ito pang babae, pang lalaki. Oh, yan guys, oh, mga relo na to. Ang gaganda oh. Ang ganda no. Diba?
Siguro yung iba nagbabargain, yung iba
Dami dito guys, oh, iba-iba tong relo na to, oh. Oh, diba?
Eh, kung mo ito hindi original, naging ano na lang, naging parang design na lang, masabi lang umiikot yung bezel.
Upside natin to guys, kunan lang natin para makita ng mga viewers guys ang latag ni Boss Dan dito ng mga relo. Oh, diba? Ang dami guys, oh, ang gaganda nito oh. Oh, may mga Bulgari diyan. Oh, may mga Rolex pa oh. Diba?
Thank you ha.
Dami oh.
Oh, guys, dami. Daming bumibili rito. Talagang dinadayo to guys yung mga relo ni Boss Dan dito sa Carmen Planas. O, diba? Tingnan nga natin tong isang to, napakabigat guys, oh. Oh, diba? Bigat, ang bigat, ang bigat. Ganda ng mga relo rito. Oh, may protector pa para hindi magasgas po yung relo ninyo. Iyo, ganda oh. Oh, dito na tayo. Bye-bye mga relo rito guys, oh. Oh. Oh, tingnan nyo na lang guys, baka may mapili kayo rito. Punta nyo na lang to sa pwesto ni Boss Dan dito sa Carmen Planas. Yan oh. Napakarami, ang dami pa nito, oh. Iba-iba to. Taga Taytay, bumili ng relo. What? <laughs> Taga Taytay, bumili ng relo dito kay Boss Dan. Oh, di ba? <laughs>
Nahihiya eh.
Nahihiya, nahihiya. <laughs> Ayan.
Yan, ganun.
So guys, kunan natin. Puntahan nyo na itong pwesto ni Boss Dan dito sa Carmen Planas. Bandang bungad lang sila guys. Mula doon sa dulo. Mga ilang hakbang lang guys, nandito lang sila. Sa may gilid na to, bandang kaliwa pagpasok po natin. Kay Boss Dan. Yan guys, shout out. Thank you Boss Dan ha, sa ano, pag-update dito. Hello sir. Shout out po. Yan. Taga saan po kayo sir?
Malabon.
Malabon City. Oh, Malabon City oh. Oh, dito na rin. Oh, di ba? Pumipili si sir ng relo. Oh, di ba? Oh, may nabili na yata. Dito niyo po binili, sir. Yan.
Bibilin pa lang.
Ha?
Bibilin pa lang.
Bibilin pa lang. Oh, thank you sir ha, sa pagdayo dito sa ano, Carmen Planas. So guys, taga Malabon City guys, oh. Oh, nandito. Yon, punta na kayo dito guys sa pwesto ni Boss Danny. Boss Dan. Yan, so, ang latag niya puro relo guys, yun. Dito tayo guys, dami-dami relo oh. Nakay dito guys, ito yung mga kaganapan dito sa Carmen Planas, napakaraming tao. Dami kayong mapipili rito guys, iba-iba. Thank you po. Thank you Boss Dan ha. Yun. O ma'am, pili na kayo dyan.